Ditoy Naganacan. Ready na ba kayo? Sige. Wala siguro ako gusto dito talaga ako. Para ako kahit kung alam. Okay! Apo nga taga-Barangay Naganacan. Inakon, Apo, iyam-ammo kadakayo daytoy sumaruno nga sumarita. Daytoy nga iyam-ammo kadakayo, Apo, ket tinulongantayon. Pinagbalintayon, Apo, nga mayor. Ket nagbalin, Apo, nga mayor. One of the top and multi-awarded mayor of the Philippines. Palakpakan natin. Excited ako. Madamdama, excited kayo. One of the top city mayor of the Philippines. Palakpakan natin. Isa sa pinakamahusay na mayor ng lalawigan ng Isabela. Palakpakan natin. Anak ng inyong minahal na Mayor Cesar G. Dy. Palakpakan ho natin. Para, katawa ka ate, kitakdak ko na. Para sa tuloy-tuloy na progreso at serbisyo, laging ready. Palakpakan ho natin. Agtakder tayo aman amin, Apo. Agtakder kayo. Ito na ang panahon para ibigay niyo ang pinakamalakas na palakpakan. Ang ating mayor, numero 2 sa balota, our innovative city mayor of the nation, Mayor Cesar JC S. Dy.
Maraming maraming salamat, SP Gary. Palakpakan naman natin si SP Gary, oh. Namumula-mula na yung mukha niya. Nakakasigaw. Una-una, gusto po natin muna batiin at pasalamatan ang inyong mga barangay official, staff, at syempre sa pamumuno po ni Don Ramon Aquino. Palakpakan po natin. At sa inyo po dito sa Naganacan, hi! Hello! Pasensya na po yung boses ko. At ika, ano na ba? 13, pang-13 na araw na po yata namin iniikot ngayon. At halos anim na barangay ang nilalatagan po namin sa isang araw. Unang-una, gamitin ko muna itong oras na ito para magpasalamat po sa bawat isa po sa inyo sa dahilan po sa binigay niyong suporta at tiwala noong nakaraang eleksyon na 2022. Dahil kung wala po sa suporta at tiwala ninyong lahat, hindi din po kami lahat nakapagsilbi. Kaya maraming, maraming, maraming salamat po sa inyo lahat. Palakpakan naman natin ang mga sarili natin.
At ngayong araw po muli, nandito manin kami para po kumatok muli sa inyong mga puso, para humingi muli ng suporta sa dadating na Mayo 12, 2025. At alam niyo naman po, nung naupo kami, ay nagadu programa at proyekto ang nailipad natin dito sa lungsod ng Cauayan. May isa nga po tayong programa na kinakainggitan ng mga ibang karatig bayan natin. Ito po ang programa na pagbigay natin suporta sa miscellaneous ng ating mga kabataan. Walang ibang bayan, walang ibang syudad, walang ibang probinsya ang gumagawa po nito. Dito lang po sa lungsod ng Cauayan yan. Unang taon natin po naging mayor, binigyan natin suporta ang miscellaneous ng ating mga mag-aaral from grade 1 to grade 12. Ikalawang taon po natin naging mayor, ginawa natin K2 hanggang grade 12, dineliver natin ang miscellaneous. Ngayong taon din po, ganyan pa din ang programa. At makakaasa po kayo habang kaming lahat ay nakaupo sa City Hall, taon-taon po nating popondohan at bibigyan natin suporta ang lahat ng ating kabataan dito sa lungsod ng Cauayan. Importante po, binibigyan po namin importansya ang ating mga kabataan na makapagtapos. Sa dahilan po, kung gusto natin na mas maunlad na lungsod ng Cauayan, unahin po natin yung mga batang magpapatakbo ng syudad natin pagdating ng panahon. Tama po ba? Kaya nga po ang programa na ito ay itutuloy po natin dahil gusto lamang natin ng ating mga kabataan ay siyempre makapagtapos ng kanilang pag-aaral, mapaganda ang kanilang buhay at maabot po ang kanilang mga pangarap sa buhay. Hindi lamang po ang ating miscellaneous ang ginagawa nating programa, kung hindi po nabanggit kanina ni Kapitan eh. Lahat po ng daycare natin sa buong Cauayan City, binigyan din po natin madaming bagong gamit. Meron po sila mga bagong libro, ada speaker, ada bago na smart TV, pati aircon po sa lahat ng 65 barangays. Binigyan po natin ang daycare natin. Para po yung pasilidad na maghuhulma sa ating mga bata bago magpasukan ay kumpleto. At lalong-lalo na state of the art, kumbaga ang sinasabi, kumpleto ang gamit nila. Para pagdating po nila ng grade school, eh talagang handang-handa na po ang ating mga kabataan. At hindi lamang po yan ang ginawa natin, binigyan natin ng emphasize dito sa lungsod ng Cauayan. Ngunit pati ang mga infrastruktura ng mga programa at proyekto ay binigyan po natin ng diin.
Alam ninyo, dahil dito sa Naganacan, pag lumalabas kayo, highway na. Alam po natin paggabi kung nasa Cauayan City tayo at pag wala na tayo sa Cauayan City. Tama po ba? Dahil tayo po ang may pinakamaliwanag na highway sa buong probinsya ng Isabela. At kung napapansin niyo po, kaliwa't kanan din po ang pag-ayos natin ng mga daanan natin, di po ba? Kahit sa highway at mga papasok na mga barangay. At lalo na dito sa inyong barangay, meron po akong good news sa inyo. Kasi meron po tayong, naabutan lang tayo ng election ban. Meron po tayong Alinam to Naganacan na 5 million, ay hindi, dalawa to eh. Isang 5 million na galing sa city, meron pa tayong naayos na farm to market road na 15 million. So 20 million yan, Alinam to Naganacan. Iaayos ko yan, Kapitan, kung paano magiging ano. Kasi alam niyo naman, pag nalatag na natin, kagaya ng nasyonal, ay ayun po yung masusunod natin. Pero ang maganda po dito, dahil halos 20 million to, halos isa't kalahating kilometro po yung magagawa. Kaya malapit na po ito. Konti na lang ang matitira. At maididikit na po natin. Ang labas po nito, kung di ako nagkakamali, doon sa may gas station, sa co-op. Ito, halos isa't kalahating kilometro ang masesemento po natin dyan. At meron pa, Naganacan to Pinoma, meron din akong 15 million na ilalapag din ngayong taon. Meron din kay Kong Ino, hindi ko alam kung saan itong construction ni Kong Ino na 5 million. Tsaka, construction ng daanan papuntang sementeryo, 10 million. Ganyan kadami po ang programa at proyekto na lalapag po dito sa Barangay Naganacan. Dahil po yan sa tulong ng buong grupo. Dahil alam niyo po, ang mayor, kahit magaganda ang plano, kung hindi po pinapayagan ng buong konseho, wala pong mangyayari. Kaya po sana, ako'y humihingi po ng tulong sa bawat isa sa inyo na suportahan natin lahat itong buong grupo ng Team Cesar Jaycee Dy. Mabalin mga ako! Kasi sinasabi ni Kapitan kanina, hindi ko lang alam yung ranking, sabi Mayor. Bakit ba may ranking kung pwede gawin nyo silang lahat number 1, di po ba? O, diba? Pare-pareho ang ranking dapat nila. Wala kung anong bilang sana ng isa, yun na rin po bilang ng lahat ng kasama po natin. So dahil lang sila po, ang, kasi alam niyo po sa konseho o sa city hall, barangay, ganito din, pag merong isang di sumasang-ayon sa mga programa, tumatagal po ang pagbaba ng proyekto at programa. At minsan pa, kung merong sumasang-ayon, Sa mga programa, hindi natutuloy. Etong mga ito po, kaya ang dami nating programa at proyekto na nailalapag dahil pag nagpa-approve ako sa kanila, automatic po, ina-approve nila at naibibigay agad natin sa ating mga kapwa Cauayeño ang mga programa po na ito. Kaya ako po'y nakikiusap muli. Kung pwede po, walang kulang at walang labis ang buong grupo ng Team Cesar Jaycee Dy. Mabalin, mga apo! At isa po sa programa pa na kinakainitan dito sa lungsod ng Cauayan. Ano kami nandito ba natin dahil kami Una Ka Dito? Naalala niyo po yung Una Ka Dito City Hall on Wheels? Yung nagbisikleta kami, Sabado, tapos dinala ko dito ang City Hall. Tapos lahat ng prosesong pang City Hall ay nagawa po natin. Hindi niyo po ba naabutan yun? Dala ko po ang buong City Hall. Dala natin ang nagbibigay ng libreng check-up, gamot, libreng gamot, libreng bunot, libreng gupit, libreng konsulta sa attorney. Lahat ng inaayos sa City Hall, dinala ko na po dito sa inyong barangay, yung itong nakaraang taon. At taon-taon po, papaigtingin natin itong programa natin na ito sa dahilan pong alam ko, hindi po lahat tayo may oras ng Lunes hanggang Biyernes at lalong-lalo na, hindi po lahat tayo may pambayad ng transportasyon papunta sa City Hall. Tama po ba? Kaya ko po inilunsad itong programa na ito para po kung sa ibang bayan o sa ibang lugar, ang tao lumalapit sa gobyerno, dito po sa Cauayan City, binaliktad natin. Ang gobyerno po ang lumalapit sa ating mga proud Cauayeño para maibigay po ang mga serbisyo at mga nararapat na makuhang programa ng bawat isa po sa inyo dito sa loob ng Bulacan. Kaya asahan niyo po, taon-taon, papaigtingin natin at taon-taon po, babalik kami kahit Sabado, magtatrabaho po kami para lamang po maibigay sa inyo ang serbisyo na nararapat para po sa bawat isa sa inyo. Kaya po muli, ako po'y nakikiusap at ipapakilala ko na po sa inyo ang kailangan po natin tulungan at suportahan sa dadating na Mayo 12. Unahin ko na po. Oh, lumitaw na. <laughs> Nagulat ako. Lumitaw eh. Unahin po natin ang una sa numero ng Team Cesar Jaycee Dy sa mga konsehal, ha? Dalawa po kasi ang tumatakbong Arcega. Pero ang Arcega ng grupo ng Team Cesar Jaycee Dy, yun po ang numero na una ng grupo. Numero 4 po, ni Mango Pink Arcega. Boses ng mga magsasaka, gabay ng mga senior citizen. No amo, mga apo, Tong grupong to, isu la isu, bumata lang. Kasi mga anak lang din ng dati natin lideres. Duwa nga lang ang naglakayin dito. Ni Mang Rubin tsaka ni Manong Pokong. <laughs> At siyempre, ang maitim man sa iyong paningin, malinis naman ang kanyang hangarin, number 5 po, Balong Namisit Asiri. Kanina po wala siya dahil nasa graduation ng kanyang anak. Kaya po hindi siya nakahabol kanina at kakadating lang niya. Sa katunayan, wala siyang unang barangay. Ngunit siyempre, importante po ang graduation ng kanyang anak. Kaya pinayagan po natin muna siyang hindi siya dumalo kanina. At siyempre, ang magtutuloy ng serbisyong awan sabali o kapangalan lang latta ni Vice, Leoncio Sid Dalin III. Yan. O, yung susunod po, itutuloy lamang din niya ang halos dalawang dekada na serbisyo ng kanyang ama. Junior lang din latta. O, Edgar Janjan de Luna Junior. Susunod po ang mikonsehal na malalapitan at mikonsehal maaasahan. Number 8 sa balota, Nico Del Mendo. Yan. Ito, madaling alalahanin. 4, 5, 6, 7, 8. O, di ba? Madali pong alalahanin. O, itong lima, gagraduate na po yung apat dito. O. Tapos, para hindi nyo makalimutan, gawan natin ng kwento. Ha? Yung mga anunsyo ng numero nila. O. Malas, natinnag, nabartik, natay, napukaw. Malasing ka, mabartik ka, matinnag ka, malas mo. Natayin ka, napukaw ka na. Pag di nyo sila binoto, ano yung numero ng 2? Multuhin ko kayo. <laughs> Kaya po, huwag niyo kakalimutan, ang Helbong Malindi, number 13. Ang may puso sa serbisyo, Attorney Apple Mauricio. Ang to the maximum magsilbi, Kinsilor number 15, Bagtos Maximo Jr. Ang magtutuloy ng Tatak Kaniwi, Mr. Talipapa, Balong Wee. At syempre, last but not the least, ang Cynthia ng Masa number 20, Cynthia Wee.
Lakas ah! At syempre, ating board member, Arco Reyes. At ang bago po natin magiging vice mayor, ang magbabalik ng serbisyong Benji, Benji D. The third, number 1 sa balota. At ako po, number 2. Para Mayor Cesar Jaycee Dy. Huwag na po tayo doon sa nagsasabing bago. Dito po tayo sa original na Team Cesar Jaycee Dy. Magandang magandang umaga po. Naganangan, mabuhay kayo lahat. Mabuhay tayo lahat ng Cauayan.
Maraming maraming salamat. Palakpakan natin, Mayor Jaycee Dy! Para po itaas, sabay ang pagtaas ng kamay ng Team Jaycee Dy, ang nagkakaisang barangay official ng Barangay Naganangan sa pangunguna ni Apo Kapitan Aquino. Palakpakan natin, Barangay Naganangan. Sa muli po, maraming maraming salamat. Mag-Diyos kami tag-ina. God bless, Barangay Naganangan. Thank you po.